Hanggang saan mo kaya magsakripisyo para sa iyong pamilya? Hanggang saan mo kayang ipaglaban ang pag-ibig? Ano nga ba ang tamang pagmamahal? Pagmamahal na totoo? Tatrabaho na lang po ako sa Maynila. Huwag niyo po akong alalahanin, Nay. Ang mahalaga po, makapagtapos ang mga kapatid ko sa pag-aaral. O pagmamahal na bago. Hello? Sino to?
Mahal na ata kita.
Mahal na kita rin, Mark.
Sinasagot mo na ako?
Totoo ba, Jessa, na mag-aasawa ka na? Hindi mo ba alam na hindi madali ang pag-aasawa?
Ano naman, ha? Tingnan mo ang ulam natin, tingnan mo natin ulam natin, panis!
Malma ko muna. Lintik, anong ginagawa mo dito?
Patawad, ma.
Ba?
Kahit na!
Mas pinili mo yung sabong kaysa amin ng anak mo?
Tangin ng buhay to, ah. Pagsasaing na nga lang, Jessa, ginagawa mo, hindi mo pa magawa!
Kung alam mo gagawin ko sa'yo? No.
Usapan nga ng maayos eh.
Bukas na lang daw po ng deadline.
Gawa namin ng paraan ng nanay niyo yan.
Ito na.
Mahal, mag-usap tayo, please.
Hindi.
Nabigay! Leche! Kaya lagi ako nagtatawag sabong!
Tangina mo ba?